Rod.
Oo. Maraming salamat, Mayor Greggy, no? At nandun po tayo nung opening kahapon, kasama yung media natin at nagkaroon tayo ng live coverage din. At una-una, syempre, congratulations sa successful na opening at nag-brown out. <laughs> Isa sa ating mga problema yung blackout, no, sa Sibuyan Island. Pero isa sa mga pinaka-spectacular na opening ceremony so far sa ating naranasan, no? Napakaraming bago, no, doon sa mga nangyari. At tuloy-tuloy, no, ang pagtingin ng mga tao ng buong, kasi hindi lamang buong Sibuyan na ando nung na-interview natin na maraming iba't ibang, kahit hindi mga opisyal o kahit hindi mga atleta, pati yung mga magulang noong mga atleta mula sa iba't ibang munisipyo ay pumunta din. Kaya malaki din yung tulong, malaki ang tulong nung provincial meet lalo sa ekonomiya, no, ng Cajidiocan. Sa tingin po ninyo, Mayor, ano po yung malaking tulong o malaking ambag ng provincial meet, lalong-lalo na sa ekonomiya ng munisipyo ng Cajidiocan?
Actually, brownout ngayon eh. Kaya madilim yung background ko eh.
Mamaya na natin pag-usapan yan.
Oo,
Oh, nag-brown out.
Ang nagkakaroon ngayon ng aberya dyan ay yung supply po ng kuryente. Kasi lalo-lalo na sa gabi na mainit ang panahon, siyempre sabay-sabay naman ng electric fan, aircon. Hindi naman kinapos po yung supply ng kuryente dito po sa bayan ng Sibuyan, ng Cajidiocan.
Nako, kapos. Sa tingin ko, kapos na kapos po. Kapos, di lang po kapos, kundi kapos na kapos. No?
Yun lang.
Ito po ang isa sa mga main problem ng provincial meet po ngayon na really beyond our control. And this is also an eye-opener sa Romelco. Sabi ko nga, I want to reserve my comments and my disappointment sa Romelco. Gusto ko munang tapusin ang provincial meet. But definitely, they will have their General Assembly this coming April 24 dito sa Cajidiocan, ang pagkakaalam ko. Ito talaga po ay dapat maging eye-opener sa kanila at sa aming lahat, no? Na pag hindi na kaya, matagal na kasi sinasabi namin mga Sibuyanon na hindi nyo na kaya mag-supply. Sana bigyan nila ng pagkakataon na buksan ang Romelco sa ibang mga grupo o investor na makakapagpaunlad po ng kanilang serbisyo.
Hindi ko maintindihan kung ano pa ba ang hinihintay nila. Bakit sa tingin nila ay hindi pa kailangan nilang i-upgrade yung kanilang serbisyo po, no?